Welcome back sa PS Rewind. Iba't ibang klaseng assassin sa buong mundo ang gustong pumatay sa isang veteranong Delta Force soldier at sa tuwing namamatay siya ay bumabalik siya sa parehong oras na para bang video games.
Pain means got Sam, wake up.
Umupo ka muna at mag-chillax at ating panoorin ang nakakaaliw na recap na ito.
For getting my security deposit.
Subscribe for more. Si Roy Pulver na isang retiradong sundalo na sa kasalukuyang nasa ika-139 na ulit na na bersyon ng kanyang sariling buhay sa parehong araw.
Lakey wake. And I want to stop. Heads up. Shoes.
Na-stuck siya sa isang time loop na umuulit lang sa tuwing namamatay siya at ulit-ulit niya nang ginagawa ito na nakabisado niya na ang lahat ng susunod na mangyayari.
Finally got it, Tommy. I got it. Give me a little highlight.
Tuwing alas 10 ng umaga kasama ng babae niya ay may nakaabang na agad na papatay sa kanya gamit ang patalim.
I help the heads up. Shoes.
Sunod ang helicopter na may machine gun sa bintana, babangga ito sa building at sasabog, kabisado niya na ang bawat galaw para di mamatay. Tatalon na siya sa truck ng buhangin na kung saan 22 times siyang namatay bago niya makuha ang tamang timing.
Exactly 22 times before. You know how it feels? Going 4 stories to the street below?
Magkakarnap siya ng magarang kotse para takasan ang naghahabol na dalawang babaeng assassin na pinangalanan niyang Pam at Esmeralda.
Looking for a pain.
Maghabulan sila sa buong syudad habang nagbabarilan. Alam niya na din kung paano sila tatakasan basta wag lang siyang madidistract. Kaso nakalimutan niya palang may dadaan pang bus. Dahil nakalimot siya ay babalik na naman ulit. Konting detalye lang ang nababago sa loop depende sa kung ano ang makakalimutan ni Roy.
I used to
Bukod sa lalaki pagising niya sa helicopter at Pam, may mga assassin din tulad ni Guanyin na pinapatay siya gamit ang espada, si Kaboom ang unanong mahilig dikitan siya ng bomba, si Smiley na hilig siyang panain patalikod at hihilahin siya ng sasakyan, ang kambal na German at ang lalaking kamukhang kamukha niya na tinatawag niyang Roy number 2.
this little angel face for shit like this. Some asshole rotated the German twins. Roy number 2 killed him.
Minsan ay napapatay niya ang ilan sa kanila pero ang wakas, anuman ang mangyari ay nakakahanap at nakakahanap sila ng paraan para mapatay siya. Hindi niya alam kung bakit to nangyayari sa kanya at ang iniisip niyang makakasagot sa mga tanong niya ay ang dati niyang asawa na si Gemma.
Stuck here in bed. You would never. Then she's dead. The last time.
At nang tawagan niya ngayon ito sa opisina ay sumagot ang boss nito na si Venter na sinabihan siyang namatay na daw si Gemma sa isang aksidente pero duda si Roy na may pumatay sa kanya.
As the answer to no fucking accident.
Malas lang kasi hindi naman siya nabubuhay ng matagal para maimbestigahan kung bakit ganito. Makalagpas man siya kila Pam ay nagmamadali siyang makarating sa bar ni Jake para masilayan ang crush niyang si Dai Feng na isang world champion swords master.
I get here any later than 11, she Security insurance. I start talking all about everything about the entire thing.
Tatabihan siya ng madaldal na si Dave na nagpapakilalang magaling pagdating sa internal security at kalokohan. Magsisimula na siyang magpakalango sa alak at pagsumapit na ang sakto 12:47 p.m.
Really, really good buddy. 12:47 p.m. I've never, not once, ever left past 12:47 p.m.
ay matutuntun na siya ng mga assassin at pagbabarilin siya sa gitna ng bar.
Never met.
Di pa siya nakakalagpas sa 12:47 p.m.
Why would I let her Why not?
kahit isang minuto lang. At kung hindi siya pupunta sa bar ay napapatay lang siya ng mas maaga pa kahit subukan niya pa ang lahat ng ruta na alam niya.
I don't know how this is possible or
Sa pagkakataong ito, matapos ang ilang ulit siyang nabaril dito ay naalala niya bigla ang araw bago nagsimula pa ang lahat ng loop na ito.
further back than I can
Binisita niya si Gemma sa kumpanya nila. Hiring daw kasi sila. Kaso parang may ibang pakay si Gemma. Gusto man siyang lambingin ni Roy at ibalik ang dati nilang pagsasama pero tila nagmamadali si Gemma at bigla na lang siyang kumuha ng sample ng buhok at dugo niya sa ulo. Di nila namamalaya na pinapanood pala sila ni Venter at ng bodyguard niyang si Brett sa CCTV. Natanong ni Roy kung ano ang malaking makina na ginagawa niya. Ang makinang ito ay pwedeng mabago ang oras at kalawakan at kaya nitong pasabugin ang mundo kung gagamitin sa kasamaan. Nabanggit din ni Roy ang tungkol sa anak nila. Hindi pa rin alam ng bata na siya ang ama at gusto nang sabihin sa bata. Ang alam ng bata ay malapit lang siyang kaibigan ng pamilya. Gusto niyang mabigyan pa siya ng pagkakataon na makabawi sa kanila. Naputol ang usapan nila nang dumating si Brett para paalalahanan na bawal ang bisita sa restricted area na ito at pinapatawag si Gemma ni Venter, ang boss niya. Sige, susunod ako. Pwede ka nang umalis. Kaso, bumalik ulit sila at may kasama ng malalaking sundalo para paalisin si Roy. Sa huling pagkakataon ay niyakap niya na lang si Roy at binulong sa kanyang, tingnan mo ang regalo ko sa iyo ng birthday mo at tandaan mo ang salitang Osiris, Osiris. At napilitan na silang maghiwalay. Si Venter naman ay iba ang kutob kay Roy at ayaw niyang may nakakakita ng makina niya o malaman man lang ang eksperimento. Kaya inutusan niya si Brett na mag-hire ng maraming assassin para idispatcha siya at gawin ito sa malinis na paraan para hindi sila masisi. Pinapasok na si Gemma para balaan siya na ito na ang huling pagkakataon na magdadala siya ng bisita sa trabaho. Kinagabihan ay may bagong babae na naman si Roy na ang pangalan ay Alice na isang dentista. Parang ginagawa niya lang ito sa pagkamiss niya kay Gemma. Nagsira lang saglit si Alice nang tumawag si Gemma sa kanya. Meron akong gagawing mahalaga at kailangan ko ng tulong mo. Kaso pinutol na ni Venter ang linya kaya hindi na narinig ni Roy ang mga sumunod niyang sinabi. Parang importante pa naman ito. Pero imbis na tawagan siya uli o puntahan man siya, ay nakipaglampungan na lang siya sa babae niya. Kinasa na ni Gemma ang buhok at dugo ni Roy sa tube at sinalang sa malaking makina. Nang makita ito sa CCTV ay agad na umaksyon si Venter para pigilan ang pagtataksil niya. Samantala, ito na ang huling normal na araw para kay Roy dahil magsisimula na ang loop sa buhay niya. Ngayon, dahil naalala niya na ang sinabi ni Gemma, ay binuksan niya na sa wakas ang regalo. Isa itong libro tungkol kay Aset at Osiris. May note pa sa likod na nagsasabing walang taong hinihintay ang panahon at oras.
Happy birthday, Roy.
Masyado siyang natutok sa libro at nakalimutan na ang mga susunod na mangyayari kaya namatay na naman tuloy siya ng dalawang beses pa para mabasa lang ang libro. Habang tumatakas siya ulit ay napansin niya ang isang switch sa kotse na kailanman ay hindi niya nagalaw. Nang pindutin ito ay kumaripas ang kotse ng sobrang bilis kaya lumampas patuloy siya sa bar ni Jake.
Missed the exit to the Chinese restaurant.
Sa halip ay napunta siya sa isang underground mall kung saan siya nagkaroon ng oras para basahin ang libro ni Gemma.
Last time I went in where might be wife.
Hindi niya maintindihan kung anong connect ng librong ito sa lahat.
Your mother remembered. Osiris was eventually
Pero natigil ang kanyang pagbabasa nang makita ang anak niyang si Joe na palihim na bumili sa isang lalaki. Naisip ni Roy na wala nang ibang naiwan na pamilya kay Joe kundi siya na lang dahil patay na si Gemma. Kaya sinundan niya ito papunta sa loob ng arcade game. Hindi niya napansin na sa tuwing dumadaan siya sa screen ay nagloloko ang mga ito. Lumapit na siya kay Joe. Pinagsabihan niya ito dahil hindi siya pumapasok para lang maglaro. Tinanong niya kung ano yung binili niya sa lalaki pero mga special cards lang pala ito Akala niya illegal na droga. Inaya niya na lang si Joe na kumain. At pakalabas nila sa building ay laking gulat niya nang makitang ang oras ay 12:50 na. Ito ang pinakamahabang oras niya sa kasaysayan. Inisip niya kung ano ang ginawa niyang pagkakaiba para mangyari ito. Siguro may tracker na nilagay sa kanya kasi hindi siya basta-basta natutunton kapag nasa loob siya ng makapal na bakal ng bar o nasa underground mall. Ngayong nakalabas na siya ay nagsidatingan na ang mga assassin sa bawat direksyon. Nang malapit na sila ay niyakap niya si Jake at sinabing, "Ako ang tatay mo." Nang magsimula ulit ang araw at tinanong niya agad ang unang assassin kung paano siya natunton. May tracker ba ako? Tanong mo sa mama mo! Pagdating niya sa bar ay dumiretso agad siya sa CR. Baka pinasok sa puwet niya ang tracker. Nang maalala niya, si Dave pala ay bihasa sa mga ganito. Kaya agad niyang tinanong kung gusto mong maglagay ng tracker sa tao na hindi niya namamalayan, saan mo ilalagay?
If you don't want the person to know they're being tracked, you don't want
Siyempre, sa ngipin. Sa ngipin ang the best. Bigla niyang naalala na nagpaayos nga pala siya ng ngipin sa babae niyang si Alice at naaninag niya na nandun si Brett. Kasabwat pala siya. Nang malaman ito ay naglasing siya at nanghiram ng plies tsaka iniisa-isang tanggalin ang ngipin niya hanggang sa malaman kung alin ang tracker. Saktong natuntun siya ni Roy number 2 para paslangin. Nang magising siya ulit ngayon ay tinanong niya agad si Alice at sinabi nitong nautusan lang siya ni Brett. Dumiretso siya sa bar para tanggalin ang tracker at dalhin ito sa abandonadong building para utakan ang mga assassin. Gumana ito. Lumitaw si Pam pero ayaw nitong sabihin kung sino ang nag-utos sa kanya. Nalaman niya pa nga ang baril pala ni Hitler ang ginagamit ni Pam pamatay sa kanya. Lalong sumama ang loob niya kaya ito din ang ginamit niya sa kanya. Kailangan niyang malaman kung sinong nag-utos sa kanyang lahat at naisip din ni Roy na may dahilan si Gemma kung bakit niya ito ginawa kay Roy. Pero hindi naman niya maibalik ang oras para tanungin siya at hindi niya matanong ng maayos ang mga assassin. Ang magagawa niya lang ay maghiganti sa mga ito, kaya pinagkatawaan niya ang mga assassin at ginamit ang tracker para pagpapaslangin sila lahat. Ginamit niya ang cellphone ni Kaboom at nalamang si Brett pala ang nag-utos sa kanilang lahat na pakana naman ni Venter. Kaya sinabi niyang papatayin ko kayo lahat, pati ang boss mo. Pumunta siya agad sa kanila kaso nabunggo lang siya at napatay agad ni Brett. Nakailang subok siya na makapasok sa mahigpit na security ng kumpanya tulad ng magpalipad ng kotse na may bomba at paggaya kay Roy number 2 at pagnakaw ng ID niya para makapasok siya. Maraming ulit pa bago niya matakasan ang mga guard at CCTV hanggang sa makapasok na siya sa wakas. May dala na siyang mga armas at wala na siyang pake sa mga gwardya. Pero sa loob pala ay naghihintay si Guan Yin. Sa sobrang galing nito sa espada ay walang silbi ang baril niya dahil lagi pa rin siyang nauunahan. Isang pagkakataon bago siya mamatay ay nakaabot siya kay Venter at nakwento nito ang plano niyang mabago ang takbo ng mundo dahil hindi na siya mamamatay na tinatawag na Osiris Spindle. Napagtanto ni Roy na hindi pala nila alam na gumagana na ito at kaya pala nilagay siya ni Gemma dito para pigilan ang mga masasamang plano ni Venter. Nagtitiwala pa rin pala sa kanya si Gemma kaya Ginanahan siya lalo sa misyon niya. Sa mga sumunod na loop, pakatanggal niya ng tracker ay nagpaturo naman siya kay Dai Feng kung paano maghawak ng espada. Pinagbigyan siya nito dahil sinsero siya. Nagtraining sila sa maraming loop hanggang sa maging bihasa na rin siya sa espada. Sumugod na ulit siya at sa pagkakataong ito, binaba niya na ang baril at nakipaglaban kay Guan Yin gamit ang espada. Natatawa na lang siya dahil madali niyang nasasalag ang mga atake nito. At para pagtripan lang siya ay pinutol niya pa ang buhok nito saka sinaksak ng sarili niyang espada. Sumugod rin si Brett kaso sinaksak niya lang ito sa noo. Aray ko! Nagsuntukan pa sila ni Venter pero nang pupulutin na ni Venter ang baril ay kinuha ni Roy ang espada at pinako ang kamay niya sa sahig. Mas lalong aray ko. Pinangaralan siya ni Roy. Sino man ay walang karapatan na maging parang Diyos at baguhin ang kasaysayan ng mundo. Dapat nating iwan ang mga nakaraan at matuto na lang sa mga ito. Wow, ang lakas ng loob mong magsabi niyan sa akin. Ngayon mapapatay mo nga ako. Pero sino ang sasagip ngayon sa anak mo? <laughs> Pagkatapos niyang patayin si Venter ay bumalik siya sa kotse niya para puntahan ang anak niya. Kaso naabutan niya na lang ay patay na siya. Masakit isipin na ilang beses na pala itong nangyari sa anak niya ng paulit-ulit na loop na pinagdadaanan niya. Habang nakikipagtalo siya sa mga pulis dahil ayaw siyang palapitin ay isang malaking pagsabog ang nangyari. Ito palang sinasabi ni Gemma na maaaring mawakasan nito ang mundo. Naisip ni Roy na kung namatay din naman si Gemma dahil sa kanya at nadamay pa ang anak nila dahil dito at katapusan na din pala ng mundo ay wala na rin palang saysay kahit ano pang gawin niya. Kaya sa mga sumunod na loop ay nawala na siya ng ganang bumangon pa kaya walang sawang pinagsasaksak siya ng paulit-ulit ng assassin. Isang umaga ay nagsawa na siya at napuno na sa patayang ito. Nagdesisyon na lang siyang samantalahin ang oras na makasama ang anak niya. Lagi siyang pumupunta sa mall para makasama ang anak niya, makipaglaro at kumain. Ginagawa niya ito sa bawat loop hanggang sa katapusan na ng mundo. At magigising na ulit siya at uulitin ulit ito. Gusto niyang sabihin kay Joe na siya ang papa niya pero wala siyang lakas ng loob. Sa Loop 249 ay napag-usapan nila ang trabaho ni Gemma at nabanggit ni Joe na tinawagan pa nga siya ni mama niya kaninang umaga. Magkahalong tuwa at gulat ang naramdaman ni Roy dahil buong akala niya ay patay na si Gemma. Gabi pa lang bago siya matulog. Nagkapag-asa na siya ngayon at may panibagong plano. Nang magsimula ulit ang loop ay sumugod ulit siya at pinagbabaril si Venter at Brett para tanungin sila kung ano ang ginawa nila kay Gemma. Nagsalita na si Brett at nagsabing na alerto sila sa ginawa niya sa Osiris Spindle dahil sinabutahe niya ang proyekto at ngayon ay hindi na nila alam kung paano ito patitigilin sa pagsabog. Nakita niya ang CCTV nang malamang namatay si Gemma 14 minutes pagkatapos niyang gumising. Binaril niya ang sarili niya para umulit ang araw at panibagong misyon ay sagipin si Gemma sa loob ng 14 na minuto. Pakapatay niya sa unang assassin ay tumalon na agad siya papunta sa helicopter. Sabi ng gunman, tumalon?
<laughs> Bobo naman nun, di man lang tayo pinahirapan. Sige, ikaw naman ang tumalon, bugoy. Tsaka niya inutusan ang piloto na pumunta sa kumpanya sa loob ng 12 minuto. Pakalapag nila ay dinala niya ang machine gun para i-massacre ang mga assassin na paalis pa lang sana sa building. Dinaanan niya lang ang mga patay nilang katawan at kumuha ng baril at espada ni Guan Yin. Pinagbabaril niya ang mga makasalubong niyang gwardiya hanggang sa matagpuang sinasaktan ni Brett si Gemma. Tinusok niya ang bayag ni Brett. Aray ko! At pinagbabaril si Venter. Sa wakas ay nagkatagpo na rin sila ni Gemma na laking tuwa ng malamang gumagana ang spindle. Natanong niya si Roy kung nakailang ulit ka bago magawa ito. Sabi niya, isa lang. Wow, ang galing mong kupal ka. Kaso nalaman niya rin ang totoo nang sabihin niya ang mga natutunan niya sa anak nila at sabihin napatay niya na ang lahat ng assassin at ligtas na rin si Joe.
He and his friend Wyatt, they lied about their age.
Sinabi ni Gemma na walang makakapigil sa spindle sa ngayon. Pwede lang itong mag-restart pag nakapasok na si Roy sa loob, saka matatapos ang loop at babalik na sa normal na daloy ang mundo.
It means you have to enter the spindle's core, then
Pero theory pa lang ito dahil first time na mangyayari ito at hindi pa talaga nila sigurado kung anong mangyayari dahil minadali ko lang ito para pigilan si Venter.
I didn't even know it worked until you showed us.
Kung magpapatuloy man ang normal na daloy ng buhay ay maglalaho na si Roy tuluyan, pero para kay Roy, matutunan niya lang lahat kung paanong maligtas ang anak nila at si Gemma ay masaya na siya. Kaya matapos mag-request ng halik at I love you kay Gemma ay pumasok na siya sa Osiris Spindle, gumana na ang makina at umaasang sa huling pagkakataon ay bumalik na sa dati ang lahat. Pagkatapos ng liwanag ay wala nang nakakaalam kung ano ang nangyari. Nabitin ka ba at gusto mo bang malaman ang sunod na nangyari? Huwag kalimutang mag-subscribe para sa marami pang magagandang pelikula. Ikaw, anong gagawin mo sakaling ikaw naman ang masalang sa Osiris Spindle? I-comment mo nga kung anong gusto mong i-recap namin next.